Biyahe na tayo mga idol, biyahe. So, babiyahe na tayo ngayon. Ayun, mandar na mga idol, biyahe na tayo. Hanap buhay muna tayo mga idol. Thank you very much, idol.
Hindi ay naisusususo
Testing lang muna natin ito mga idol, testing itong ating
hidungku Sarenay
itong holder ng camera. Oh, shout out sa ating mga all viewers, followers dyan. So thank you so much po sa inyo dyan mga idol, sa inyo pong patuloy na pag-support.
saan kedua ay noong di manbiyahe Lugan maitaw itain Nasapon napigsa di makina
Tayo ay babiyahe muna, shout out idol.
Nararano isang kalsada
So ngayon ay wala ganong traffic. Wala ganong traffic dito sa Basilio Street.
Kat ay kulao
Itong mga single na ito ay nagka-counterflow, nangaagaw ng daan.
kayo tumulong Kemari selesai Yaran you pa ako aden aksyon. Come on. Dagat iti salamat. Yeah. Opisyales ay mababaas ili. Singayo ay kay man sakripisyo.
Medyo ma-traffic na dito konti. Hindi naman gaano.
Maduwi ay nagsipundo. Yeah, come on. Yeah, come on.
Nandito na tayo ngayon sa terminal ba?
Kalsada kumain kumintas
Aming terminal mga idol.
taan ni makabakit mapatas
Jen Calamansi, shout out. Kay Rapi Boy, shout out kay Rapi Boy, two nine two.
manbiyahe ekawa makarelax.
Good morning.
Hey, kumusta si Deng? Mabakan at aday pagringa Sumira pa.
Biyahe na tayo mga idol, biyahe. So, larga. Larga mga idol sa ating paghahanap buhay.
Ngena ay mekiti salabasi. Come on.
So, biyahe na tayo.
Wadadi
Good morning everyone.
Ay project.
Ne, ne, ne.
Bantayan ta adi mapipikit.
Shout out kay Babad.
Agkopya.
Ilimi
All viewers and followers. Good morning, good morning everyone.
Ne, stop that.
Shout out sa inyo lahat.
Waday.
Thank you so much sa inyo pong patuloy na pag-support. Tayo ngayon ay maghahanap buhay dito sa lansangan.
O, kinopya. Ulay mo.
Ulay
Adagtiliw, adagtiliw.
Ulay waday kumaan.
Dito ay labasan na ang mga construction worker sa ano, Balfour.
Waday
Napakaraming pong pasahero dito mga idol.
Yeah.
Labasan ay pahinga na.
Ay talagas man
Yung ating mga kapwa ay nakapila dito sa ano, Balfour. Sakuragi, shout out.
Stop that.
Yung malapit sa F C F.
Ni, kopya.
Ulit, ulit, ulit.
Ah, sige.
Sinuri manalina. Lugar ay nakuha.
Ulit, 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 ulit.
Takulay no sinuri manalina. Lugar ay
So ngayon wala pa ganong traffic mga idol.
Ulit, ulit, ulit.
Ulit, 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 ulit.
Ulit, ulit.
Ulit. Ay, wala na daw, wala na.
Ay, wala na.
Ay, oo, kopya.
<laughs> Kanak lang no. Ne, abe. Ma, nagkapang manong, bago ka may nagsala.
Hindi dito. Sa kabila.
Nakiaper ni manong. Nadango na. Agap kong tatle.
Ala.
Maga-kuloraw. Joke lang.
Joke lang.
Hoy, binaliwan na pala.
Nadangot na.
Patis ko.
Ay, dangot na.
Ah, dadango na.
Da?
Dango na.
Ay, Exxon Rocks ka na.
Maga, kwa mo.
Ah, dito nga mga idol ay ginagawa yung
Ah, maga igadaw.
Oh, nagsida, igado.
ano, daan dito.
Charot lang. Ay, naglengag sala ni kuya na.
Yung mga Maynilad ay nagbabaon ng malalaking tubo, nagpapalit ng tubo para panibagong tubo ba.
Diyan. Ah, dito tayo, kakanan tayo dito mga idol. Ang ating pasahero ay Consul Coronit. Kaliwa, kaliwa.
Awat kong dinukmaa kung kaay ayama.
Dito.
Intarong taama sisiwit ko na ata.
Oh, dito daw yung ating...
No kadno tuhumanyo tukayan na imayo.
Oh, naibaba na natin mga idol ang ating pasahero. So tayo ay pabalik na naman.
Isungamaan sa tuon sisiwit ko.
Bye po. Ay, hindi raw sasakay yung ating pasahero.
Sisiwit ko, sisiwit ko, lulumawaan, burburong ko. Sumura
Pila naman tayo dito mga idol sa S M.
kumanyo, kasako, inan pa amo.
Pupunta tayo doon sa mga idol. Shout out all Barangay Fairview to the shout out. At dito na tayo mga idol, nakarating na tayo sa
Tumoy ko binisita, ikaw di supod na.
shout out. Shout out amigo.
Nangitlog si dua, maam-aman siya.
Amigo, amiga. Daghang salamat sa inyong pag-support. Thank you so much guys. So nandito, nandito na tayo nakapila sa ano, sa pila ng F C M mga idol.
No piyang maam-amo, mampakada kayo.